Hirit ng netizens, Instagram ni Rendon Labador burahin na rin. Kung ang netizens lang ang magdedesisyon, nais nilang tanggalin na rin sa Instagram si Rendon Labador. Mainit na usap-usapan ngayon si Rendon matapos ang kanyang anunsyo na pagkawala sa Facebook. Kamakailan lang ay ang TikTok account naman ni Rendon ang naglaho. Narito ang hirit ng netizens tungkol kay Rendon. At G-Wom, paki-report din Instagram ni Rendon Labador, wag natin bigyan ng platform yang toxic na yan. At Congarder, pakimas report na din P O yung I G at Y T A C C ni Rendon Labador para tuloy-tuloy na P O siya sa jackpot round. Salamat. At wag ka nanggam underscore wala, let's mass report Rendon Labador on his I G at YouTube accounts. Don't underestimate the power of madlang people. Kung nakaya natin i-mass report sa F B, why not mass report him again on I G at Y T? Nakilala si Rendon matapos maging maingay sa social media at banatan ang ilang artista at personalidad sa social media.